Hello traders, this is Jonee and welcome to one Minute Market Mastery Pinoy Edition. Ngayong araw, linawin natin ang isa sa pinakamalaking maling paniniwala sa trading. Hindi totoo ang stop loss hunt. Okay, ang mga retail trader tulad natin ay bumubuo lang ng humigit kumulang na five percent ng total market volume. Kulang ito para makagalaw ng presyo. Ang galaw ng market ay dahil sa institutional flow, hindi dahil tinatarget ang stop loss mo. Mali yun, ha? Bago mag-place ng orders, usually, ang mga malalaking institution, kailangan muna nila ng liquidity. Sila ay sinanay, uh, nag-training ng bumili sa magandang presyo or wag na lang bumili kahit hin- kasi hindi sulit, no? Kaya naghihintay sila ng liquidity zones, mga lugar kung saan sapat ang dami ng orders para ma-fill ang malalaking posisyon nila. Hindi kagaya sa retail trading na isang pindot lang na fill na yung order. Hindi ganon sa institution. Ang mga zone na ito ay hindi hunt. Bahagi ito ng natural na galaw ng merkado. At ang ideya na ang mga bangko ay sinasadya na i-hit yung stop loss mo, hindi totoo yun. Isa itong conspiracy theory na gawa-gawa lang ng mga fake guru na hindi naiintindihan ang institutional mechanics. So, mag-focus ka sa tunay na market structure, alamin mo kung paano gumagana ang liquidity, at tigilan ang pagbibintang sa market sa tuwing nagkakamali ka. And that's one minute. Like and follow for more one minute market mastery.